Okay, what's up mga dre? Sa araw na to ay uh, update natin ang ating uh, bahay dahil uh, magpapagawa tayo ulit ng ating uh, bahay para sa panibagong garahehan natin ang ating sasakyan mga dre, para hindi natin di mainitan ang ating sasakyan sa araw-araw na ating uh, paggarahe. Ayan, uh, ito yung bahay ko dati na hindi na tuloy. Update, update, ay, update natin ito sa ating papagawa. Ayan yung hollow blocks eh, pinadeliver ko bali one hundred twenty piraso muna yan dahil uh, dito lang muna tayo sa may bandang baba magpagawa madre sa garahe man, garahe ko sa bahay. So yan madre ay pinadeliver ko muna ang ating uh, hollow blocks at saka yan ay pinupormahan na yung poste natin pa, kasi yung itong isang poste na to ay titibagin natin yan mga dre. Kasi yung ating sasakyan ay hindi diyan kasya sa loob. So ayan, medyo sabi ko ilipat ang isang poste para magkasya. Ayan, hindi pa gano'n sagad yan mga dre. Kasi ang uh, sasakyan natin ay walang garahehan. Kailangan natin magkaroon ng garahehan kasi para hindi tayo laging uh, kuwan sa init, uh, babad sa init ang ating sasakyan. Kasi pag mababad sa init ay madaling madaling masira or madaling mag uh, kuwan ang kanya yung kulay. Kaya yung mga dre, ayan si Erwin ay may nilalagari dyan. Tsaka may kan ito yung pinakataas niya mga dre, hindi pa yan tapos. Sa baba lang muna tayo. I-update ko rin kayo yung pinakataas niyan para uh, malaman nyo rin kung anong ito ay katas ng uh, Saudi na ating pinaghirapan noon. Kaya lang ay inabot tayo ng pandemic at saka inabot din tayo ng Saudi uh, Saudi season.
Sasalpak mo yan doon sa may ikon ah, para matulak siya.
Uh, ayan.
Kasi nakatagilid yan.
Kaya napauwi tayo ng hindi, ala, hindi patapos ang bahay natin. Kaya sa mga kapwa ko O F W dyan, kailangan na mag-prepare din kayo or mag uh,
So ito mga dre, ay uh, ating ikukan ulit. I-restore natin ang ating uh, bahay.
ng inyong hanap buhay or paggawa na rin kayo ng sarili yung bahay para pag uwi nyo ay meron na rin kayo maipundar na gamit sa mga dre.
Ah, boss. Yan lang yan. Kasi ilalagay natin dyan para pumantay kasi mali itong paggawa.
So ito yung pinakadulo niyan, hindi pa tapos.
So itong ito, titibagin to.
So pinupormahan pa lang yan mga dre ang ating uh, poste.
Ayan.
Ito yung yan mga hollow blocks na yan.
Kasi dapat dito yun, diretso.
Patitibag ko yan pagkatapos yan mga dre sa poste.
Punta rito.
Ayan, itong poste na yan ay idudugtong natin dito sa isang poste.
Itong ginawa, mali.
Ayan dyan. Para pagka natibag na yan, medyo maluwag-luwag yan sa ilalim mga dre kasi gagawin natin garahean lang muna ang ilalim, bali up and down yan mga ating bahay, kaya hindi tayo kung pag sa loob, pag sa baba kasi medyo masikip tayo dyan kung may garahe pa tayo.
Ayan mga dre, kaya dito tayo sa loob.
Pero pag sa taas tayo mga dre, ay medyo maluwag na yun, nandun na tayo yung kasalas or uh, kwarto natin sa taas. Pero yung baba ay ating garahean at saka gawin din natin kitchen or lutuan or kainan dyan sa baba para maluwag pag-akyat mo ay matutulog ka na lang or mag-relax relax ka na lang doon sa bandang taas mga dre. So yan, medyo tumutulong na rin ako dyan sa kanila para makita ko rin ang ginagawa nila kung ano ba ang gagawin, or kasi hindi ko rin alam kung anong dapat gawin dyan mga dre sa bahay na bahay ko. Ayan, medyo in-steady ko muna ang ating uh, cellphone dyan, kaya hindi ko uh, hinawakan muna dahil para makita ko yung kanilang mga ginagawa sa pag uh, gawa ng poste or pag uh, tag nila doon, uh, porma. O pupormahan muna nila yung uh, poste para pagbuhos ay dire-diretso na siya mga dre. Ayan, may kinukuha tayo dyan na, na kahoy para ipanglagay doon sa pormahan ng poste, kasi pagka hindi mo tinulak ay medyo tagilid yan or hindi maganda ang pagkapwesto niya or hindi maganda ang tag dito ang diretso. Kailangan diretso talaga yung poste sa pagbuhos pa bago siya lagyan ng simento. So ayan mga dre, ay kinuha na natin ang ating cellphone para makita nyo yung ginagawang pinormahan. So ayan mga dre, oh, medyo okay na siya. So